Good morning, everyone. Na-confirm na po namin ng dalawa kong sponsor po about kay Ma'am Ana Marie. Update ko lang po kayo para aware tayong lahat, okay? Papakita ko lang po sa inyo yung mga i-screen record ko po. Hindi ko medyo taasan ito kasi kanina nagawa na ako, hindi ko na-upload. So nag-ulit na naman ako ngayon kasi hindi ma-upload. Sobrang taas, di talaga ma-upload sa akin 13 minutes, hindi. Kaya gawa lang ako ng mga 5 minutes lang. Okay lang yan. Okay, mag-screen record ako, guys. Wait lang. Ito po guys, papakita ko po sa inyo guys na si Ma'am Ana Marie ay hindi po talaga totoo yung mga sinasabi niya. Ayan, Ana Marie. Ana Marie. Nasaan ba ito? Hindi naman siya ma-search. Oy, ala, di na lagi siya na ako ma-search. Ana Marie Malabanan. Hala, na-search ko man siya kanina. Uy, sandali. Hanapin ko na lang kaya. Hala, kamatay. Di ko na ma-search ang buang. Ala, ito, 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 ito. Ayan. Ayun guys, ito yung last ko na send message sa kanya kasi galit na ako dito kasi naalam na po namin kung gaano siya kasinungaling. Ma'am Ana, sorry di po nakapasa yung mga resibo at mga papers na pinadala mo kay Ma'am Bilbar. Kasi po, ma'am, si Ma'am Bilbar po ay isang doktor. Wala pong katibayan ang mga papers na pinasa mo. Niloloko niyo po kaming tatlo. Pinaikot-ikot niyo kami sa mga ebidensya na pinadala mo, like photos, videos, and papers at mga salita mo na kasinungalingan. Sana patawarin ka ng Panginoon. Kayong lahat nakasabwat sa pangluloko. Bakit ako pa yung hiningian at nilapitan ng tulong? Ang dami naman dyan na dapat lapitan ng tulong ng mga vlogger kasi di ka nila pinapansin. Nakuha mo yung kahinaan ko sa sobra kong bait. Pinagsamantalahan mo yung kahinaan ko at magpapasalamat pa na may nabibigay sa'yo at na sana mapunta yon sa kain ninyo. Hindi personal na kaligayahan nyo. Maghintay ka lang. Okay. Ayan, di na natin yan basahin. Baka yon makaviolation yan. Gawa-gawa lang po namin yan ni ma'am para tatakutin po siya kasi nagagalit na kami sa kanya. Ayan. Ang isa kong sponsor na di mo sinabi sa akin kung nag-chat ba siya sa'yo dyan. Sa'yo. Dyan namin na-prove din na sinungaling ka. Antayin mo lang, papunta ka na dyan. Oh, di ba? Oh, yun yun lahat. Oh, ayan. Yun yun. So ngayon, ito po mga sponsor ko na po to. Ito po siya. Pinasa ko na po lahat-lahat ng mga ebidensya nandyan po sa kanila. Ni Ma'am, pinasa ko lang mga chat conversation po namin ni Ma'am Ana Marie. Lahat-lahat, pinasa ko yan sa mga sponsor ko yan. Ito po yung mga chat namin ni Ma'am Ana Marie. Ayan. Oh, pinasa ko yan sa kanya lahat. Oh, at saka ito po si Ma'am Belbar. Asa na yun si Ma'am Belbar? Dito yun. Ayan, si Ma'am Bilbar. Andyan din lahat yon. So, ito po si Ma'am Bilbar, isa po siyang, ayan. Ayan, pinayuhan ako ni Ma'am Bilbar. Paki-review mo uli mga explanation ko sa chat sa'yo kung bakit tinigil or take down ang video sa paghingi ng tulong para malinawan ang mga followers. Licensed physical therapist ako, sisi, may background ako sa medical field kaya madali kong napag-aralan ang mga forwarded dinoktor na proof. Ayan, dinoktor na proof. Kasi may binigay kasi siya sa amin na mga resita. Asa na yun si Cordapia? Nawala na, hindi ko na ma-search. Ito yan. May mga pinasa siya sa akin dito na mga proof. Ayan, yan po, iba't ibang background ang pinadala niya sa akin na mga mukha ng bata. Ayan, marami. Sabi niya, pag uwi niya sa bahay, diyan na siya mag-video sa anak niya kasi wala sila sa hospital. Ayan yung video, nakapasa siya ng video tapos kung magdahilan siya, hindi daw ma-upload yung video na ginagawa niya na meron daw pangalan na binanggit sa akin, hindi daw ma-upload pero ito na-upload niya. 13 seconds na-upload niya. Yun. Oh, Paiyak-iyak. O, di ba? O, nandyan daw yung anak niya. Iba't iba ang background na pinadala niya sa akin. Okay. So ngayon, simple lang talaga ang hinihingi ko sa kanya. Magpadala ka ng video na binanggit mo yung pangalan ko, Amazing Donna, nakaharap sa bata, pero ayaw niya magawa. Di niya magawa yon. So ayun. At saka dito sa mga resita na pinadala niya, dyan namin na-prove na dinodoktor po ang mga resita na yan. Ayan. Tingnan mo yung resita na yan, ang petsa na yan, ay nano yan ni Ma'am Bilbar. Ito po siya, hindi po siya 8. 8, nilagyan niya ng 8, 2 po yan. At saka ito, nilagyan niya ng 22. Pero hindi po yan 22. 20 po yan. Oh, 20. Nilagyan niya lang ng 2. O, di ba? Napakasinungaling mo, ma'am. So, yan, marami pa yung mga anong ganyan. May mga handwriting siya dyan ng ano, pinill upan. Hindi naman dapat sa'yo yung ano siguro yan, pagpipill up niyan ganyan. Oh, ganyan lang. O, di ba? Ay, grabe ka naman, ma'am. Uy. Galit na galit talaga kami, ma'am, sa mga taong manluloko, ma'am. Huwag kayong ganyan po. Sana wala nang mabiktima nito. Sana nga, yung mga inosenteng na mukha po talaga na iniiyakan tayo. Lesson learned ko na talaga ito. Kasi ako madali lang ako eh. Madali ako, malambot ako, lalo-lalo na sa bata. Malambot ako. Kaya, kayo talaga, mag-ingat talaga kayo sa mga ganyang tao talaga. Huwag talaga kayo magpapuloko. Katulad ng ginawa po nila ni Ma'am Bilbar sa akin at ni Ma'am Lisa po na binusisi po niya talaga. Sinisiay nila talaga yung mga ano, mga ang tao na ano na gusto nilang tulungan. Oo. Kaya nagduda talaga sila nito. Kaya pinasa ko lahat yung mga ano ko, hiningi nila, ganyan ganyan, para malaman nila kung ano po talaga. Hiningian nila ng details para maano nila doon sa lugar ng babae na to na sino po ba talaga itong babae na to. So sa mga pinadala lang ni Ana sa akin na mga proof, wala talaga, hindi talaga siya nakapasa kay Ma'am Bilbar Napa Jose. Ayan. Ayan, dito, pakita ko yung pagdoktor ng, ayan. Ayan, ito, ito. Yan po. May mali sa date at bakit nagkaroon siya ng billing 6, 6, 26, 25, computer yan. Kaya pati oras kasama pwede rin. Ang resita original date, mas malapit ito sa billing na last photo dated. Ayan. Tiningnan ni ma'am kasi si ma'am isang physical therapist po. Alam niya po yung mga dinodoktor. Ayan, ma'am, ha. Ayan. Date ng resita original date, posibleng 6, 22, 25. 6, 26, 25. 2, 22, 25. O, di ba? Yan, nagtaka si ma'am, dyan lang sa resita na yan, wala na. Hindi ka na nakapasa, ma'am. At saka sa mga pictures at videos na pinadala mo, iba't iba ang background at ang kamay ng bata naglipat-lipat yung dextrose niya. Oh, okay, ma'am. So sana po sa lahat po na ano, sa lahat po ng mga manonood ko, ako po ay nagkakamali. Okay? Ano muna natin screen record? I-off. Sa lahat po ng mga manonood ko, ako po ay isang tao lamang, mahina ang kalooban. Magkakamali po talaga tayo. Sorry po sa lahat ha. Nagpapasalamat ako kay Ma'am Bilbar at kay Ma'am Tanabi na tinulungan nila ako kung paano matrace yung taong yan at malaman natin lahat, ma-aware natin lahat ang mga kalukuhan nila. Kaya wag po tayo magpapaluko sa mga taong manluloko po kasi magaling po sila umarte. Katulad nung video na umiyak siya. O di ba? Doon duda na si ma'am kasi yung pag-iyak daw ni ma'am is para lang daw po yung artista. Yun yun. So, ako'y nagkakamali po. Ako'y naghingi po ng pasensya sa inyong lahat po. At sa nagbibigay na rin po. Maraming salamat. Ako na lang po ang magpapasalamat kasi hindi po siya nagpapasalamat. Ako na lang po ang magpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po. At least nakatulong po kayo. Sana napunta yon sa pagkain nila.
Maraming salamat po. Si God na po ang bahala sa blessings na sinare nyo kahit hindi kayo sigurado. Thank you so much po sa inyong lahat. Hindi ko na lang po habaan yung minutes ko kasi hindi ko ma-upload sa akin ang 10 minutes po dito. Thank you, thank you, ma'am. Sa dalawa kong sponsor, thank you po, ma'am, sa inyong dalawa, ma'am, sa pag-guide nyo palagi sa akin at kay God po na hindi po niya gusto na ganyanin ako sa mga taong mga halang ang kaluluwa. Thank you so much po, Lord God, and thank you po sa dalawa kong sponsor na yan na pinadala sa akin ni God na grabe, guardian angel talaga sila sa akin. Grabe ang lambot ng puso niyo, mahal niyo ako. Thank you so much, hindi ko kayo makakalimutan talaga. Thank you, thank you talaga sa inyo. God bless po, God bless. Thank you sa lahat-lahat at sa mga lahat po na manonood ko dito. Pasensya na po sa inyong lahat. Sorry po. Sorry po talaga. Bye na everyone. Sana lesson learn na po natin lahat ito at may natutunan kayong aral dito po sa post ko na po na ito. Thank you so much. Huwag magpaluko, huwag magpindot ng mga link kahit saan, number, sa mga account niyo po, sa Messenger, wag po. Maraming manluloko dyan. Okay, thank you so much po. Bye!